Closed doors, I'm a fool for your love.
Di mo maintindihan kung ba't ikaw ang napapagtripan ng halik ng kamalasan. Ginapang mong marahan ang hagdanan para lamang makidlatan sa kaitaas-taasan. Ngunit kaibigan, papasindak, kaibigan, easy lang saya.
Binabati ko po yung ano, yung... Para siya ko.
Tol, huwag mo nang linisan yan.
Hindi na ako hahanap ng iba.
Napakaganda mo naman, lakas makaakit. Para kang anghel na umaawit sa langit. Aabutin kita kahit maraming balakid, kasi mahalaga ika'y mapasakit.
I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you.
Kumakain kami, huwag kayong ano.
Sarap.
Baka mabilaukan ka.
Suot yung mga helmet nyo, may kalaban.
Sinasaluduhan kita.
Kain po.
Hindi mo na maibibigay yun eh.
Kain ka, tapos bayaran. Kami magbabayad.
Gunggong! Barilin kita sa mukha!
Ikaw naman sumunod. Uy, baka di tayo makaakyat na ng bundok.
May baril ka naman, oh, tol, di ba? May baril ka naman eh.
Barilin kita sa mukha!
Loko-loko talaga si ano eh.
Pero na tahimik. Tol! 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 Tahimik. Tahimik yung unggoy.
Parang may problema ka.
Hindi ba nakakakain?
Inaamin ko na.
Ang tagal daw ng itlog na yan.
Tagal naman, tagal naman kamote ng itlog mo.
Huwag na mahiya. Kulang ba?
Oh, tinipid ko, andito pa lang ang tubig ko.
Kulang.
Kaya nga, sabi ko malaki.
Kulang ang pagmamahal. Ah.
Hindi ah.
Nandun. Ayoko na. Dito naman ako.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Ano, game na kayo umakyat? Ba baka pag-akyat natin no, pababa na sila.
Teka lang, Bag. Teka lang, tol, may ako gustong linawin.
Ano tol?
Ano yung pangalan mo sa Facebook? Lindy Summer...
Ganda rin. Ganda rin.
Lindy Summer? Ano ba yun?
Parang may problema ka.
Maria lang yung alam.
Ano yung pangalan mo? Ang napakahirap ng pangalan mo.
Ay, wala.
Hindi totoo yan.
Lady Summer...
Lady Marie ba? Lady Marie?
Hindi.
Ano ba?
Maria?
So linawin mo ngayon.
Lady Maria, gano'n.
Hindi, Maria Lolita. Mahaba kasi.
Maria Luisa.
Kawit,
Cavite.
Centennial, Centennial, Santa, Cavite, Philippines.
Yun.
Automatic na naman.
On.
Automatic na naman.
On.
Automatic na naman. Hindi kasi nakita ba? Sayang nakagad ka sa ano.
Okay lang yan.
Puro lamon.
Meron ko ba yan eh? Oh no no. Shout out, Biyahero Unggoy. Palike yung page nito. Biyahero Unggoy.
Oh, unggoy ka ba?
Alright. Sige nga, suotin nyo nga. Ah, girl! Sambutan mo, girl! Taray mo, girl, ah.
Pababa na sila, pataas pa lang tayo.
Busog,
Di, busog naman tayo, oh. Di ba na sila?
Parang magpapasang ka tol, ah. Papasanin mo yan pag yan, di makaakyat.
Kita ba ako?
Kita ka.
Kita kita.
Kita namin kayo. Wow.
Yan, oh, watch out, watch out,
Watch out. Watch your step.
Watch your step.
Ayan, dito po tayo ngayon sa Mabuhay Forest.
Uh, will you please repeat it?
Sa Mabuhay Forest.
Okay? Anong meron dito, tol? Anong meron dito?
Welcome to my vlog.
Welcome to my forest. Say hi!
Hi guys!
Hi, girl!
Hi!
Hi, girl!
Hi!
Tan, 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 tan. <laughs>
Sinusumpa ko, magsumpaan tayo sa lantipan.
Ano, baka malay nyo naman, Joshua!
Oh, invited ka.
Abay ako, Joshua. Diyos, abay mo ako, Diyos, ah.
Oo.
Yun. Naka-vlog yan, tol. five hundred!
Ang dami!
Suko na, ma'am. Suko na, ma'am.
Nakakapagod.
Parang wala na yung kinain ko. Kain muna tayo. <laughs> Ay!
Yan ang sinasabi ko sa inyo, tol. Sakay na lang sakay sa motor. Patay. Mahirap ang buhay dito, ha? Huwag kang ganyan.
Ano, Maria? Gapang na? Ang ganda pa naman ng boots mo. Ang ganda. Ganito pag walang ano, exercise. Tol, ang ganda. Sobrang
Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki!
ang taas naman. Hindi, maganda sa umaga.
Maganda to sa gabi.
Oo nga eh. Mga unggoy.
Walang problema kahit sobrang traffic sa kalye, basta't ikaw walang atrasan, puro abante. Kahit saan man ang biyahe, umulan man ang gabi, nandyan ako lagi. Ano man ang mangyari.